Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member na lubos na nagmamahal. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, sa mga baker. Maraming salamat din sa nagbigay ng dollar sa akin, ten dollar mga idol. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat din sa bago nating member at welcome kay Torin and Your Friends, kay John Bin Papaya at kay Jobski the Vlogger. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Tulad ng kanilang inaasahan, galit na galit nga ang dalawa nang makita ang kalunos-lunos na kalagayan ng kanyang mga tauhan. Agad na inalerto ng mga ito ang lahat ng kanilang mga tauhan doon sa lugar ng San Rio at sama-samang pinaghahanap na ng mga ito ang grupo nila ni Manong Ramon. Ngunit iyon din ang hinihintay na pagkakataon nila ni Manong Ramon. Nang magsikalat ng mga tauhan ng Vasquez Brothers, agad na din na kumilos ang mga ito. Naglalakad na lamang ang mga ito doon para hindi sila mapapansin ng mga nakakalat na mga tauhan ng mga sindikato. Ngayon na nagkalat na ang mga tauhan ng mga sindikato, maaaring hindi na ganon kadami ang mga tauhan ng dalawang magkakapatid doon sa kanilang pinakakuta. Nagsuot na lamang ang mga ito ng kasuotan bilang mga trabahante doon sa may palengke para hindi pa rin mapaghinalaan ang mga ito sa mga makakita sa kanila. Ngunit sa ilalim ng kanilang mga kasuotan, nakatago naman ang kanilang mga armas. Mabilis na nag-arkila ang mga ito ng sasakyan na disikad para hindi pa rin sila mapaghihinalaan. Nagpahatid ang grupo nila ni Riba malapit doon sa bahay mismo ng magkakapatid na Vasquez. Ngunit nang makita nila na mahigpit ang mga pagbabantay doon sa lugar, pinili ng mga ito na doon na dumaan sa mga kakahuyan na nasa likurang bahagi ng kuta ng mga Vasquez. Ngunit ang iniisip nila ngayon kung nasa kanilang kuta ba ang dalawang namumuno sa mga sindikato para masigurado nila iyon.
Kinakailangan pa ni Manong Ramon na makagawa ng mga usal para maramdaman ang presensya ng dalawa. May mga kakayahan ang dalawang iyon at may mga tangan na mga mutya. Kayang-kaya ni Manong Ramon na maramdaman ang mga iyon. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, tuluyan nang nakarating ang kanilang grupo doon sa likurang bahagi ng bahay ng magkakapatid na sindikato. Ngunit bago pa sila tuluyang makakalapit doon sa likuran ng bahay ng magkakapatid, agad nilang nasisipat ang mga nagkalat na mga bantay doon sa paligid ng kakahuyan. Kaya agad na wika nitong si Manong Ramon. Mukhang hindi madali ang paglapit sa bahay ng mga Vasquez Riba. Nagkalat ang kanyang mga tauhan sa paligid. Kailangan natin na mapatahimik ang mga ito sa mabilisan na paraan, Riba. Lumingon itong si Riba sa kanilang mga kasama na sina Binjo at wika nitong si Riba. Dumito muna kayo, Binjo. Magmamatyag lamang kayo sa buong paligid. Kailangan na patahimikin muna namin ang lahat ng mga bantay at nang wala ng balakid pa sa ating gagawing pagpasok sa loob ng bahay ng mga sindikato. Mabilis naman na tumalima ang mga ito. Agaran na nagkubli ang mga ito doon sa likod ng mga puno ng kahoy at agad na binabantayan ang buong kapaligiran. Samantalang sina Manong Ramon at Riba, mabilis na umibis din ang mga ito doon sa kakahuyan. Ngunit bukod sa maingat na ang kanilang mga galawan, nagpakawala na din ng mga malalakas na mga usal na sa bulag ang matandang si Manong Ramon para hindi agad sila mapapansin ng mga nagkalat na mga bantay doon sa paligid. Nang medyo makalapit na ang dalawa, wika nitong si Riba kay Manong Ramon. Ako na ang bahalang magpapatumba sa lahat ng mga nasa gilid ng kakahuyan, Manong Ramon. Ikaw na doon sa tatlong nasa gilid ng pader. Baka kasi makakapasok pa ang mga iyan kapag nakita ang aking gagawin sa ibang mga bantay at magagawa pa ng mga ito na makapagsumbong doon sa kanilang mga kasamahan. Agad naman nasagot nitong si Manong Ramon kay Riba. Ako na ang bahala sa tatlong iyan, Riba. Kailangan natin na kumilos at bilisan ang pagtapos sa mga ito. Baka may mga makakaramdam pa sa ating presensya at mahihirapan pa tayong makapasok doon sa loob. May mga tangan pa naman na mga karunungan ang magkakapatid na iyon.
Matapos ang kanilang pag-uusap, agad na tumalilis na ang mga ito. Itong si Riba, gumagapang ito ng napakabilis para makapagtago pa rin doon sa mga malalagong mga damuhan. Habang itong si Manong Ramon, gamit ang mga karunungan ng matanda sa mga usal, agad niyang ibinato iyon doon sa tatlong mga bantay na nasa gilid ng pader at pagkatapos, inatake na ito nitong si Manong Ramon ang tatlong mga nakabantay na sa mga pagkakataon na iyon pansamantalang napatulala dahil sa mga ginawang pagbato ng usal na pamako ng matanda sa mga ito. Gamit naman ang plumingko nitong si Manong Ramon, agad na pinagsasaksak niya ang mga ito ng makailang ulit na naging dahilan para agaran na mamatay ang mga ito. Matapos iyon, agad na hinila ni Manong Ramon ang tatlo para sana maitago ang mga katawan ng mga ito. Ngunit nakita na ang matanda ng iba pang mga nakabantay doon sa kabilang gilid. Kaya akmang pupuntahan na sana itong si Manong Ramon ng mga bantay na armado ng mga baril. Ngunit bago pa mangyayari ang mga bagay na iyon, agad nang nagpakawala ng mga pag-atake itong si Riba, bitbit ang armas nitong matalas na gulok. Walang habas na hinaribas niya ang lahat ng mga nandoon. Sa bilis ng mga ginawang pag-atake nitong si Riba, hindi man lamang nagawa ng mga bantay na maiputok ang kanilang mga bitbit na baril. Agad na napupugutan ni Riba ang mga ito ng ulo at natataga din niya ang ulo ng mga ito. Halos hindi na kayang sundan ng mga mata ng kriminal ang bilis nitong si Riba na siyang nagiging dahilan para agaran na mamatay ang mga ito. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, napalabas na din sa kanilang mga pinagtataguan sina Binjo dahil may nasipat silang dalawang mga kalaban na nagtatakbuhan doon sa kakahuyan. Hinala nila ni Binjo. Galing ang mga ito doon sa kakahuyan sa unahan. May bitbit na mga baril ang mga ito at marahil narinig at nakita ng mga ito ang kaguluhan doon sa likurang bahagi ng bahay ng magkakapatid na Vasquez. Kaya agad na nagtatakbuhan ang mga ito para sana tingnan ang mga nangyayari doon. Ngunit bago pa makalapit ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Riba, agaran ng dinaluhong ang mga ito nila ni Binjo. Gamit ang kanilang mga punyal, agad na pinagsasaksak nila ang mga iyon hanggang sa tuluyang mamatay ang tatlo na napuno ng sugat ang buong katawan. Matapos naman ang mga kaganapan na iyon, agad na lumapit sina Binjo doon sa kinaroroonan nila ni Riba. Nang maitabi na nila ang lahat ng mga bangkay, muling nagpupulong ang mga ito sa kanilang mga dapat na gagawin.
Tahimik na ang likurang bahagi ng bahay, ngunit kung agad napapasok naman ang mga ito doon sa loob, ang magkakapatid na Vasquez, siguradong mararamdaman sila ng dalawa. Kaya nakapagpasya ang mga ito na sina Riba lamang at Manong Gabriel ang mauuna doon sa loob. Saka na lamang sumunod ang tatlo kapag napasok na nila ang kaloob-looban ng bahay at mahanap ang magkakapatid. Isang pagputok sa ere ang kanilang gagawin ni Riba bilang hudyat. Kaya makalipas ang ilang mga minuto, mabilis nang umakyat doon sa bakod ang dalawa. Pulido na din ang mga ito ng mga malalakas na sa bulag na gawa nitong si Manong Ramon. Nang makapasok na ang mga ito, may nasipat silang naglalakad na maaaring mga tauhan ng mga Vasquez. Ngunit kakaunti na lamang ang mga iyon. Plano nilang hulihin ang isa man sa mga ito dahil kailangan nilang malaman ang kinaroroonan ng dalawang pinuno ng sindikato. Makailang bisis na kasing gumawa ng mga usal itong si Manong Ramon, ngunit hindi pa rin niya naramdaman ang presensya ng dalawa. Mabilis nang kumilos ang dalawa at agad na sinunggaban ang dalawang dumaan sa kanilang pinagtataguan. Agad na hinila nila ang mga iyon at pinatahimik. Isang pagpitik sa may liig nung isa ang ginawa nitong si Riba, agad na bumulagta iyon at nawala ng malay. Samantalang ang isa sa mga ito, agad na kinapitan ni Riba ang liig nito habang nakatutok ang kanyang hawak na punyal. Agad naman natanong na wika nitong si Riba, "Magsabi ka ngayon ng katotohanan kung gusto mo pang mabuhay. Sabihin mo sa amin ngayon ang kinaroroonan ng magkakapatid na Vasquez." Sa takot naman ng bantay na iyon, agad na sinabi nito ang kanilang mga boss ay nasa unang palapag habang nagkakaroon ito ng mahalagang pagpupulong kasama ang mga kasabwat. Agad na pinihit nitong si Riba ang liig ng kalaban na naging dahilan para agaran na mawalan ito ng malay. Matapos na magawa nila ni Manong Ramon ang mga iyon, mas pinili nitong si Manong Ramon na balikan sina Binjo doon sa labas ng bakod para sabihin na maaaring pumasok na ang mga ito. Hindi pa kasi maaaring magpapaputok ang mga ito bilang hudyat. Baka kasi mabulabog pa ang lahat ng mga nandoon. Maingat at tahimik na ginawa nila ang mga bagay na iyon, kaya makalipas lamang ang ilang mga sandali, matagumpay nang nakakapasok na din ang tatlo. May mga nasisipat silang mga armadong kalalakihan na nandoon sa gilid ng bahay. Sa tingin nila, masayang nag-iinuman ang mga ito at may mga naglalaro pa ng bilyar. Wika nitong si Riba, Manong Ramon, kailangan natin na pumasok agad sa loob. Gamitin mo ang mga malalakas na usal para agaran kong mapapatumba ang mga iyon. Ako na ang bahala sa magkakapatid na iyon. Alalayan mo lamang ako. Pagkatapos baling naman ni Riba doon sa tatlong mga kasama. Binjo, Turbin, Rico, kayo na ang bahalang magpapatahimik sa mga kalalakihan doon sa gilid at bantayan niyo ang buong paligid. Kung may mga masisipat kayong mga kalaban dito sa labas, barilin ninyo agad. Sagot naman nitong si Binjo. Kami na ang bahala sa mga iyan, Riba, at mag-iingat kayong dalawa. Matapos iyon, mabilis nang umibis na sina Riba at Manong Ramon papasok sa bahay na iyon. Mabilis din na nagbato ng mga orasyon na pamako at sa bulag ang matanda. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, tagumpay nang nakapasok doon sa unang palapag sina Riba at Manong Ramon. Samantalang sina Binjo doon sa labas, agaran na gumagapang ang tatlo papalapit doon sa mga nakikita nilang mga kalalakihan. Nakahanda na ang kanilang mga baril. Makalipas pa ang ilang mga minuto, nagulantang na lamang ang mga iyon nang biglang pumainlang ang mga malalakas na mga putukan galing sa dalang mga baril ng tatlo. Sunod-sunod na ang kanilang mga pagpapaputok. Bumulagta din agad ang mga kalalakihan. Marami sa mga ito ang agaran na napuruhan. Ngunit mayroong apat pa ang agaran na nakatago at gumanti ng mga pagbaril. Ngunit itong si Binjo, naisip nitong kailangan na agad na mapapatumba ang mga iyon para wala nang balakid sa kanila doon sa labas ng bahay. Kailangan na mapatay nila lahat ng mga nakaantabay sa labas ng mga kalaban. Wika nitong si Binjo. Turbin, Rico, alalayan ninyo ako. Kailangan kong maabot agad ang mga natitirang buhay sa kanila. Matapos lamang na masabi iyon nitong si Binjo, mabilis na itong tumakbo ng napakabilis papunta doon sa mga pinagtataguan ng mga kalaban at agad na lumundag ito doon sa nakitang mga drum. Walang pagdadalawang isip na muling lumundag itong si Binjo papunta mismo doon sa mga pinagtataguan ng mga kalaban. Gulat na gulat pa nga ang apat nang biglang bumagsak sa kanilang tabi itong si Binjo at gamit ang armas nitong si Binjo, pinagbabaril niya sa malapitan ang mga kalaban. Nagmimistulang pelikula na sa telebisyon ang mga nagaganap doon.
Dahil sa ginawa nitong si Binjo, gumanti naman agad ang dalawa sa mga ito sa mga pagbaril. Ngunit hirap nilang matamaan sa malapitan itong si Binjo dahil sa bilis ng kilos nito. Namatay na ang dalawang mga kalaban dahil napuruhan ito ni Binjo sa kanilang mga ulo. Ngunit ang dalawa, dinaluhong na din itong si Binjo para mahuli nila. Sina Torby naman at Rico, nagpaulan agad ang mga ito ng mga pagbaril nang makitang mayroong tatlong nagtatakbuhan galing doon sa harapan ng bahay at papunta ang mga ito doon sa gilid. Marahil narinig ng mga ito ang mga putukan doon. Kaya agaran na tumimbuwang ang mga iyon at mamatay nang matamaan nila. Nabitiwan na nitong si Binjo ang hawak na baril dahil tuluyan na siyang naabot ng dalawang kalaban at nagpagulong-gulong na ang mga ito doon sa lupa. Sanay na sa mga ganitong bakbakan itong si Binjo. Kaya kahit na dalawa pa ang kanyang kalaban, nakayanan pa rin itong si Binjo na magapi ang mga ito. Nang maagaw niya ang bitbit na punyal nung isa, walang habas na pinagtatarak niya iyon sa liig ng kalaban. Nasugatan man itong si Binjo, ngunit napatay naman niya ng tuluyan ang isa pang natitirang kalaban. Samantalang doon sa loob ng unang palapag, nakita nila ni Manong Ramon at Riba na mabilis nang nagpulasan na ang mga nandoon sa sala. Lima ang lahat ng mga ito at agaran na nagtatakbuhan papalabas na sana para tingnan ang mga putukan na iyon doon sa labas. Ngunit mabilis na hinarang nila ni Manong Ramon at Riba ang mga ito at inaatake. Gamit pa rin ang matalas na itak nitong si Riba, walang habas na pinagtataga niya ang mga iyon. Agad na niyakap din ng matandang si Manong Ramon ang isa sa mga ito at ginilitan sa liig. Kaya pagbagsak nito doon sa sahig, agad itong nangingisay na parang manok na napugutan ng ulo. Tinuluyan naman ni Riba ang dalawang mga natitirang mga kalaban. Nilaslas niya ang liig ng isa at tinaga naman niya sa ulo ang isa pa. Dumanak agad ang maraming dugo doon sa sahig ng sala. Wika nitong si Manong Ramon. Riba, ikaw na ang bahala doon sa dalawang magkakapatid. Nandirito lamang ang mga ito sa unang palapag. Ako na rin ang bahala kung may mga tauhan pa ang mga iyon na bababa galing sa ikalawang palapag. Harangin ko muna ang mga ito.
Ngunit bago pa makakilos ang mga ito, tuluyan nang nakalabas doon sa silid kung saan nagpupulong ang magkakapatid. Kasama ng magkakapatid na Vasquez ang tatlo nitong mga tauhan at ang apat na mga kasabwat niya sa pagpapalaganap ng mga iligal na aktibidad. At naabutan ng mga ito ang dalawa doon sa may paanan ng hagdan at sa palibot ng dalawa nakabulagta ang limang mga katawan ng mga tauhan nitong magkakapatid na wala ng mga buhay. Unang reaksyon ng mga ito ay sobrang pagkagulat. Hindi kasi nila inaasahan na ganun lamang kabilis na napasok ng mga ito ang kanilang teritoryo.